Bilang isang anak, napakasakit sa anak na makita mo ang magulang na nakalubog sa baha. Sa second floor na po siya ha, hindi po first floor. Bali po ang amin po apartment lang po sa Peralta. Sobra po talaga, makikita po talaga po nyo na nilubog na po siya ng high tide. Ang hirap. Napakahirap, napakasakit na makita mo ang gano'n ang sitwasyon.